Simpleng luto para sa ating pulang okra at talong. Ginawa tayo dito ng isa sa napakasimpleng pagluluto. Nga, nahugasan maigi and ready to boiled. Yes, pinakulo ang talong at okra. Sa kumukulong tubig, add on ang talong at okra. Easy lang yan. Ayan. Ayan, after five minutes na pakulo natin. So, ganito na ang lagay ng ating okra na purple. Nagiging green na siya. Simpleng pagluluto para sa masarap na okra at talong. Lagyan natin ng twist ang ibang okra natin. Prito natin sa itlog. Para mayroon din tayong ibang taste sa talong is. Ayan. Next natin gagawin, prituhin natin ang talong natin. Dalawang piraso lang ang ating piprituhin. Pero ang iba, isawsaw na lang natin yan sa tuyo. Hindi ko man kayo nasabay, nilagyan natin yan ng isang itlog, cornstarch, corn flour, at black pepper. Asin. Konting asin. Dalawang piraso ng ating fried. Yan. Lagay ang dalawang pirasong talong natin. Check out muna pala baka may laman. Ayun, may laman nga. It's okay. Organic farming. <laughs> It's a natural.
Mm, it's natural being
Natural being or being in side.
inside. <laughs> Because organic.
Yeah. That is called organic.
If no more.
Make it three. Half lang kasi ang isa.
Hmm.
Ha?
Okay lang.
Hmm. Sobra dyan.
Okay lang. Okay lang.
Isa pa, kay Ramon kay, kay ano, Skylab. Ayan.
Labog eh.
Gamay-gamay lang tambok.
Basta may ano man doon.
Dali lang, waiting.
Something inside.
Something inside. No, no.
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 Organic.
Organic. <laughs> Organic farming. Pesticide free. And insects in. <laughs> Come in.
<laughs> Come in. Enter.
More on asin. So that's all.
That's all that matters.
May nilagay na tayo dyan na mantika na mainit na. Hoping na hindi tatalsik na. Lagay lahat. Ayan. And lower the fire. Ayan, luto na ang ating piniritong talong. So, dito na tayo mag-end. Thank you for joining me. Bye-bye and happy eating.